Lolong. Ah, maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Lolong, from the bosses to the, uh, to the producers, to our directors, uh, to the cast, crew, uh, everybody na talagang nagbigay ng kani-kanila mga kaya para mapaganda to. Sa mga bagong cast na makakasama po natin dito, maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo at talagang hindi na rin po ako makapaghintay na mapanood niyo po itong Lolong. Kaya naman, huwag na po natin patagalin pa. Ah, sa araw po nito, um, ito po ang kauna-unahang beses na pa- mapapanood po natin ang Lolong Bayani ng Bayan, ang, ang official trailer. Kaya sana po magustuhan niyo po ito. At nais ko rin po magpasalamat sa lahat po ng ating media friends na nandirito na nagbigay po ng inyong mga oras. Sana po magustuhan niyo po ang programang ito. So ngayon, ito na po ang official trailer ng Lolong Bayani ng Bayan. Let's go.
Thank you, Kuya Ro.